Hey boy, ako nga pala ulit to si Boyimbo. <laughs> And for today's video guys, nandito pala tayo sa MotoGP Arena. Eh naririnig nyo ba yung mga naririnig ko, boy? <laughs> Tunog nga pala yun dito ng mga MotoGP big bikes. <laughs> Yan o, nakikita nyo, ang dami mga sumali dito sa MotoGP racing, boy. Kaya sasali rin tayo dito ngayon. Ayan boy, oh, pakinggan nyo, ang dami kong mga nakikita, mga nakikipag-racing dito. Grabe. Puro mga MotoGP big bike pala yung mga dala-dala nila dito, boy. Kaya ang gagawin natin dito guys, isasali rin tayo dito. Pero bago tayo sumali dito guys, <laughs> pakilike muna tong video. Pag na-like nyo na, eh mag-subscribe na rin kayo dito sa ating gaming channel. Eh ano boy, sumali na ba tayo? Kaya ang kailangan pala natin gawin muna dito guys is mamimili tayo ng team. Eto boy, <laughs> eto pala yung mga team dito sa mga MotoGP. Red Cab, tapos Aprilia Racing. <laughs> Ayan, tapos meron pa dito guys. So anong team kaya to? Ano yan? Gresini Racing. Uy, ayoko dyan. <laughs> Dito guys, eto yung team Yamaha boy, yung Ugatig. <laughs> Eh tara tara, check pa tayo ng mga ibang MotoGP team dito para makapamili tayo ng maayos boy. Eto, tingnan nga natin dito. Uy, eto pala yung Team Honda guys. <laughs> Tapos dito, ano man naman to? <laughs> Team LCR. Uy, Honda rin pala to. <laughs> Eh dito guys, so tingnan nyo, ang dami mga sumasali dito sa MotoGP Racing boy. <laughs> Eh, teka, eh ano kaya yung mga gagamitin natin dito? <laughs> Tingnan nyo naman, oh, grabe, ang gaganda ng mga MotoGP big bikes nila dito. <laughs> Sigurado akong sobrang bibilis din yan. Uy, yun oh, naglabasan na silang lahat dito boy. <laughs> Tara tara, makisali na tayo sa kanila. <laughs> Pero bago yun, kailangan pala natin dito mamili ng team natin. <laughs> Tulungan nyo naman ako guys dito mamili kung anong team yung gagamitin ko. <laughs> Dapat yung malakas na team para manalo tayo dito sa racing.
A few moments later.
Eto guys, tara tara, pumili na nga tayo ng team natin. Dito lang pala yan. Eto buyo, ano kayang team to? Parang gusto ko tong gamitin. Aprilia, check nga natin yung big bike niyan. Uy, ang ganda naman yung big bike na to. <laughs> Pero parang hindi ko trip yung ganitong team guys eh. <laughs> Tara tara, maghanap pa tayo ng ibang team dito. Marami tayong pagpipilian dito boy, mga puro big bike to. <laughs> Eto naman guys, check nga natin kung anong team yan. Eto guys, so tingnan nyo, grabe. Eto yung Honda team boy, yung Castrol. Tingnan nyo, ang ganda rin ng big bike na yan boy. Tingnan nyo naman yung itsura. <laughs> Pero maghahanap pa tayo ng ibang team dito para mas maganda yung mapili natin. <laughs> Ito yung Red Cab boy. Ito yung madalas kong nakikita eh. Ayan o, tingnan nyo naman, napakaangas niyan boy. Merong toro sa gitna ng big bike. <laughs> Mabilis na motor din to guys. Ito yung lagi kong nakikita na ginagamit ng mga MotoGP riders. <laughs> Wait, teka, maghahanap pa rin tayo dito syempre. Ayan o, pipili-pili lang tayo dito. <laughs> Ito namang isa, tingnan nyo guys, oh grabe, ang lupit.
Ang ganda ng big bike na to, boy. <laughs> Parang lahat ng mga big bike dito guys is super magaganda. <laughs> Pero mamimili pa rin tayo dito guys. Hindi pa ako makapili. <laughs> Itulungan nyo naman ako dito kung ano motor yung gagamitin ko, boy. Ito boy, oh, grabe, ang ganda. <laughs> Teka, maghanap pa tayo dito. Iisa-isahin natin lahat ng mga motor dito guys para makapili tayo. Uy, ang ganda, color violet. Uy, parehas pa kami nun ni Tropo. <laughs> Tingnan nyo. So eto naman guys, Enduro. Check nga natin kung maganda. Uy, color yellow. <laughs> Pwede na to, maganda rin to guys. <laughs> Pero maghahanap ako dito ng mas maganda pa. Uy, eto yung sa Yamaha boy. Uy, astig. <laughs> Grabe, ito yung favorite na favorite ko na motor ng MotoGP Big Bike guys. <laughs> Yung sa Yamaha, tingnan nyo naman, oh, may kalmot ng oso guys. <laughs> Mabilis kaya yan boy. Pero teka, maghahanap pa rin tayo dito boy. Kailangan makakuha tayo dito ng dalawang big bike. Ito na lang siguro. Uy, LCR. <laughs> Color green, kaparehas ng damit natin. <laughs> Pero hindi pa rin yan yung pipiliin ko boy. Maghahanap pa ako dito.
One eternity later.
Eto guys, may napili na ako siguro. Eto na lang yung sa Ducati. Tingnan nyo naman, oh. Napaka-astig niyan boy. Eto na lang yung gagamitin natin, yung Ducati na big bike. <laughs> Eh tara tara boy. Gamitin na natin yan, pati yung sa Yamaha. <laughs> Favorite ko yung MotoGP big bike na yun, yung dalawang yun. Tara tara, magpalit na tayo dito ng outfit natin. <laughs> Magsuot na tayo dito ng riding gear natin boy. Let's go. <laughs> Eto guys, nakapagbihis na rin tayo dito sa wakas. <laughs> Nakapang Ferrari pala tayo dito na riding gears boy, imbis na pang Ducati. <laughs> Pero teka, bagay naman to dito sa motor natin na big bike na MotoGP. <laughs> Eh tara tara, test drive nga natin boy. Pakinggan natin to. <laughs> I-sound check natin to guys. Pakinggan nyo. Ooh. Ano, tingnan nyo yung tunog boy. Oh. Grabe, naririnig nyo ba yung tunog na ito? Ooh, ang astig boy. <laughs> Di pa tayo mahataw na ito sa pagdadrive. <laughs> Eh tara tara guys. Check nga natin kung mabilis ba tong MotoGP big bike na to boy. Eh tingnan muna natin kung gaano kaganda to guys. <laughs> Ayan o, tingnan nyo, grabe, ang astig ng motor na to. <laughs> Realistic na realistic. Ito yung mga napapanood ko boy. Tara tara, test drive nga natin yan. Ano, tingnan nyo naman yung tunog guys. Pakinggan nyo, grabe, sobrang ingay. <laughs> Galit na galit yung makina boy. Tingnan nyo, grabe, sobrang bilis boy. <laughs> Tara, iikot lang natin to guys. <laughs> Check natin kung maganda ba to sa bangkingan. <laughs> Grabe, sobrang ganda na itong MotoGP big bike na to boy.
Tapos pagkatapos na ito, itatry naman natin yung isang motor dun, yung sa Yamaha. <laughs> Iikot lang tayo dito ng isang beses. Tingnan nyo naman, oh, ang astig. <laughs> Ayun, oh, banking lang tayo dito, boy. Grabe. Ang sarap i-motor nito. MotoGP big bike kasi to, boy. Eto guys, eto. Tara tara, punta tayo dun sa Yamaha team. <laughs> I-try natin yung motor nila. Dito yan, buyo. Ayan o, dito guys. <laughs> Let's go. Pasok lang natin dito yung motor natin. <laughs> Ayan, lagay lang muna natin yan dito, boy. Tapos itry natin yung Yamaha big bike. <laughs> Let's go. <laughs> Eto boy, eto naman yung itatry natin dito. Tignan mo naman yun, oh. Ang angas na itong Yamaha big bike to. <laughs> Eh, pang MotoGP rin to guys. Tara tara, test drive rin natin dito. Let's go. <laughs> Uy, grabe, sobrang bilis. <laughs> Habulin nga natin yung mga nag-racing dito, boy. <laughs> Tingnan nyo, nabunggo na yung isa dito guys. <laughs> Dapat kasi chill ride lang kayo dito para hindi kayo mabunggo dun sa mga harang. What oh mean? <laughs> Naku po, tayo rin pala ay nabunggo dito guys. You know, wait teka, meron nakikipag-racing sa atin dito, boy. <laughs> Tara tara, habulin natin yan. Eto, grabe, sobrang bilis naman nun ni tropa. Iniwan niya ako <laughs> dito. Pero wait teka, habulin natin yan, boy. Ayun, uy, buti na lang huminto siya guys. <laughs> Tara tara, unahan na natin yan. Baka maunahan pa tayo niyan eh. Let's go. <laughs> Pumunta na tayo ulit dun. Balik na tayo. Isang ikot lang ang gagawin natin dito. <laughs> Tapos itatry naman natin dun sa ibang map guys. <laughs> Eto boy, nandito na tayo sa ibang map. <laughs> Eh parang nasa Amerika na ata tayo dito. <laughs> Kasi yung kanina nasa Spain tayo boy. <laughs> Tara tara, try nga natin yung map dito kung saan yung mas maganda. <laughs> Check natin, tingnan nyo dito boy, oh, grabe. Ang dami rin pala mga naglalaro dito guys. <laughs> Kaya hanap tayo dito ng magandang pwestuhan. <laughs> Eto, dito natin tong map na to guys kung maganda. <laughs> Yun, oh, meron pang pataas dito. Astig naman. <laughs> Uy, wait teka. Ayusin lang natin yung pag-drive natin dito boy. Ayun, oh, daming nakikipag-racing dito. <laughs> Tara tara, makisali tayo dito guys. Let's go. Eto, parang mas maganda yung map na ito kasa doon sa nauna boy. <laughs> Mas maganda yung mga ikot-ikot dito. Pwede mga bumaking-banking. Oh. Ayun oh, oh, diba? <laughs> Makakabanking-banking tayo dito guys. <laughs> Ayun boy, oh, grabe. Tingnan nyo naman to MotoGP big bike natin dito. <laughs> Napaka-astig. Eh, tara tara, balik na tayo dun guys. <laughs> Eh, napakaganda ng laro na to. Realistic na realistic yung mga big bike dito boy. <laughs> Eh tara tara. Ayan na, iikot lang tayo. Wait teka, saan na yung pabalik dito guys? <laughs> Naliligaw na ako. Sobrang laki kasi ng mapa na to boy. Ayun, nakikita ko na. Let's go. Pumunta na nga tayo dun.
Ayun, nandito na ako boy. <laughs> Tara tara, uwi na nga tayo dito. Wait, teka. Dito na lang pala natin ipapark tong motor natin na MotoGP. <laughs> Ayan boy, sa wakas na-park na rin natin dito. <laughs> Tingnan nyo naman oh, ang angas ng motor na to. Parang totoo. <laughs> So yun, hanggang dito na lang pala itong video natin guys. Sa mga gusto pala maglaro na ito boy, is marami kayong pagpipilian ng mga motor dito. Ayan oh. Pipili lang kayo dito guys, marami kayong team na pwedeng salihan. <laughs> Ang sinalihan ko dito is itong Ducati team. <laughs> Eh pwede rin kayo mamili ng mga sasakyan dito boy. Kaso nga lang may bayad na Robux. <laughs> Eh tara tara boy, hanggang sa muli, paalam. Magra-rides pa ulit ako dito.